Naging asawa ko ang pinsan ko. Yes, tama kayo ng pagkakarinig nyo, naging asawa ko ang pinsan ko. Same last name kami. And may two kids kami na sobrang gwapo at pretty, and she's pregnant again for four months. Tawagin nyo na lang ako sa pangalang Wayne at ang asawa ko sa pangalang Mika. Ikukwento ko kung paano nangyari yon. Nasa Manila ako that time. At nagrent ako ng bahay. Year twenty twenty nagka-pandemic, obviously nawalan halos lahat ng trabaho, isa na dun yung pinsan ko. May dalawa siyang anak, at dahil wala na rin sila that time na maibayad sa rent at medyo masungit ang may-ari ng narentahan nila, pinaalis sila, which is bawal yun nung time na yon. Kasi pandemic. Dito ko sila na-meet sa Manila. twenty-four years old ako noon. Pero okay naman yung buhay ko. Lalo financially kasi single pa lang naman ako. Pero meron akong ibang jowa that time bago mag-lockdown. One week before lockdown, nagstay ng one month yung G F ko sa bahay, then umalis na siya after that, then nag-lockdown na. At yung pinsan ko na may dalawang anak ay pinatuloy ko sa bahay. Doon na nagsimula ang story namin. Si Ate Nana ay may kapatid pa siya na mas nakakatanda sa kanya. Na-survive namin yon. Yung hirap ng pandemic, medyo maabilidad din ako kaya nakakapag-extra pa ako kahit pandemic. At medyo marami ako connection. Pero talagang hirap ng buhay nun kaya nabenta ko ang gamit ko na napundar. Maliban lang sa ref. Kasi panic buying pa nun. At dun humanga yung kapatid ni Ate Nana sa akin, si Ate Mika. I think nagugustuhan niya na ako that time. Ten years gap namin ni Ate Mika na asawa ko na ngayon. One time nag-inuman kami, umuwi akong lasing. Sa kwarto sila natutulog, ako dun lang sa may sala. Lasing ako pero alam ko pa ang nangyayari. Una dumaan lang sa akin si Ate Mika para mag-C R. Then pagbalik niya bigla siya tumabi sa akin matulog. Okay lang naman, walang mali siya pero iniisip ko, bakit kaya tumabi to sa akin? Nakakita ako ng sign na sobrang gaan ng loob niya sa akin at parang may something pag magkasama kami. Di ko lang naman pinapansin nung una. At ito na nga, yumakap siya sa akin. At sa kalasingan ko, nagtsugtsugan kami that night. At ang kinalabasan ng ginawa namin ay nabuntis siya. Yes, nabuntis siya. Sinumbong kami ng mga tao sa paligid sa mga magulang namin. Kaya napilitan akong umalis sa nire-rent kong bahay. Two months later, ayaw magpapigil ni Mika na magsama kami. Eh nakikituloy lang ako sa kaibigan ko that time. Kasi nag-back to zero ako. Pero pinursige ko na lang mag-rent ulit ako ng bahay. At nagsama na kami. Okay naman, stable na kasi ako sa new work ko. Ayun na nga, dumating na sa point na isisilang na namin ang first baby boy namin. Na sobra naman talagang gwapo. Sana soon mapanood to ng anak ko. Para maunawaan niya ang mga nangyari. Sana wag niyo kami i-judge. Dahil yun na ang pinili namin choice. Nasundan pa ng sobrang pretty baby.
Okay naman, strong relationship naman kami. Marami pang ganap sa amin. About first time namin umuwi ng province kasama dalawang kids namin, natanggap naman nila ng kamag-anak ko. Kita kasi nila yung gwapo at maganda namin baby. Kahit nagsimula man kami sa mali, ginagawa naman namin lahat ng responsibility. At I think natanggap na rin ni Uncle yung nangyari sa amin kasi pumunta kami sa kanila. Nag-bless pa yung apo niya. Binigyan pa ni Uncle ng maraming candy ang anak namin. Di naman ako nagkulang bilang isang ama. At bago ko makalimutan, ang asawa ko ang nagbabantay sa dalawang anak ng kapatid niya kasi nagwo-work si Ate Nana. May disability kasi yung asawa ko, hearing disability. Sana soon magawan ko ng paraan na ikasal kami. Hinahanapan ko pa ng paraan. Abangan ang ibang detalye. From Sender, Wayne.